<clears throat> Mga kababayan, mabuhay. Ito na naman po tayo sa inyong paboritong social commentary hour. Ito po si Lan ng #WokwithLan dito sa YouTube. Ha? Ay, nako, may mga witty na galit sa katiwalian. Ako po yon, ha? Ako po si Lan ng #WokwithLan, ang inyong virtual na Deo Macalma ngayong gabi. Nagdadala ng katotohanan na mas matindi kaysa kape sa umaga. Okay, ha? Speaking of kape, magkape muna po tayo. Yan. Ngayon, pag-usapan natin ang hot topic na nagpapainit ng ulo ng lahat. Boying Remulla, ha, ang DOJ Secretary na parang fake news ha, vending machine. Puro fake news ha, walang katotohanan. Boying Remulla, fake news na naman. May public apology ha, Boying, puro ka fake news. <coughs> Yan ang sigaw ng netizens. At tama sila. Bakit? Dahil sa kanyang latest stand laban kay Harry Roque. Fake ha, asylum denial, ha, multiple passports, puro kwentong barbero at hindi ito unang beses. Ito'y pattern ng hypocrisy sa loob ng gobyerno. Mga kaibigan, sa ilang mga minutong ito, bibigyan natin kayo ng in-depth expose, factual, critical, engaging, at may witty na tuksuhan na parang DZRH commentary. Hindi lang galit ha, may aral din para sa ating mga OFW at kabataan na nanonood dyan sa abroad o sa bahay. Ready na ba kayo? Subscribe na muna tayo. Hit that button ha, bell icon para hindi kayo makaligtaan ang susunod na takedown. At ngayon ha, simulan na natin ang pagbubunyag. Mga kababayan, bago tayo mag-focus sa latest na fake news, balikan natin ang roots nito. Alalahanin nyo ha, po noong 2022 elections, si Governor Jonvic Remulla at Representative Boying Remulla, magkapatid na parang dynamic duo ng disinformation. Nag-spread ng fake news tungkol sa Leni Kiko rally sa Cavite. Sabi nila, flop daw ang turnout habang Uniteam rally ay success. Pero ano ang totoo? Kay massive crowd sa Leni at ang kanilang hype ha, puro Photoshop at exaggerated numbers. Hashtag Remulla sinungaling trended noon. No? Bakit ko sinasabi ito? Kasi ito ang pattern. Kapag politika, fake news ang sandigan. Ngayon ha, bilang DOJ Secretary, si Boying ang nagbabantay ng batas laban sa fake news, cyber libel amendments, threats sa abroad peddlers. Pero teka, ikaw mismo ang peddler, di ba? Nako, di umano. Yan. Yung hypocrisy level expert. Parang pulis na nangungotong na nagbabantay sa krimen habang gumagawa nito. Witty ba? Oo, pero masakit sa bayag ng katotohanan.
Ayon sa Philstar at GMA reports noong March 2025, si Remulla mismo ang nagsabi, "We are looking into cyber laws to combat fake news." Pero sa mismong opisina niya, nag-leak ng misinformation. Para sa ating mga youth, huwag niyong hayaang maging normal ito. Kayo ang future, fact check muna bago mag-share. Okay ha, yan tayo mga kaibigan. Ngayon, punta tayo sa main event, ang Boying versus Harry Roque saga na parang teleserye na walang wakas. Puro plot twist ng kasinungalingan. June 2025, nag-claim si Remulla na denied ng asylum <coughs> si Roque na sa Netherlands. Ang alam ko, hindi siya nabigyan ng asylum. Ganyan ang sabi niya sa press con. Resulta, Roque mismo ang nag-react, no? Fake news is strike 2 at nag-post pa sa Facebook, "Marcos Jr. does not need billions of pesos of confidential funds to track my <laughs> location. Just check my Facebook." Grabe. <coughs> Grabe, di ba? Okay, bakit fake? Kasi kinumpirma ng Dutch authorities na ongoing ang process, hindi denied. At yung multiple passport, sabi ni Boying, papaimbestigahan natin kung paano nakakuha ng ganong karami. Pero ano ang sabi ng DFA? Isa lang ang valid passport ni Roque, yung may punch holes na canceled. Kwentong barbero talaga. Ayon sa ABS-CBN at News 5 reports, ito'y character assassination, concerted effort na ng admin para siraan ang oposisyon. <coughs> Ay, nako. Ubo tayo, ha? Engaging ba? Oo, kasi tanungin niyo, bakit hindi na lang mag-public apology si Boying? Sa halip, nanindigan pa. Parang bata na nahuli sa pagkakabit-kabit ng graffiti. Pero sinabing hindi ko ito, no? Intellectual angle tayo, ito yung threat sa free speech. Speech. Sa cybercrime law na sinusuportahan niya, pwede niya ma-charge mismo, no? Si Remulla ang anti-fake news crusader na nagiging fake news creator. Irony alert! Para sa ating mga OFWs dyan sa US, Canada, Saudi, Australia, kaya natin nakaka-experience ng real accountability sa abroad. Bakit hindi natin maabot dito? Mga kabataan, ito ang aral ha, huwag maging tulad ni Boying, maging fact-checker, hindi spreader. Okay, quick shoutout time ha, mga kababayan sa mga Pinoy sa Pilipinas, kayo ang frontliners ng katotohanan. Salamat sa views. Sa United States ha, kayo na sa LA at New York, keep fighting disinformation over there. Canada, from Toronto to Vancouver, miss nyo ba ang adobo? Share nyo ito ha sa Pinoy Group, Saudi Arabia. Mga kababayan ha, sa Riyadh at Jeddah, strong kayo sa desert heat, no?
Stronger pa sa truth. Australia, Sydney at Melbourne, kangaroo jumps for justice. Italy, Roma at Milano, pasta with a side of expose. Japan, Tokyo at Osaka, sushi sharp as our critics. Malaysia, Kuala Lumpur at Penang, na nasi lemak ng katotohanan. United <laughs> Arab Emirates, Dubai at Abu Dhabi, skyscrapers ng lies. But we build truth. Hong Kong, ha, dim sum, discussions on this, mga kaibigan. At sa lahat, subscribe na. 1 million subscribers goal natin. I-like, i-comment, Boying, sorry na para mag-notice mga kaibigan. Mga kaibigan, hindi lang si Roque ang victim, buong bayan. October 2025, ha, nag-claim ng fake news ang Remulla sa Duterte kidnapping story. Pero bakit hindi niya scrutinize ang sariling leaks? At yung ombudsman role niya, ha, nag-threaten ng cases sa fake news spreaders. Pero siya ang source. Oo, imagine DOJ as a fake news factory. Buy one lie, get one free. Apology not included. Ayon sa PNA at Philstar, nag-warn siya sa abroad peddlers. Pero sa loob, puro internal misinformation. Mas mahirap magtiwala sa gobyerno. Sa mga OFWs, ha, kayo na nagpapakahirap abroad, ha, deserve nyo ang honest leaders. Si Boying parang weather forecast, 100% chance of lies, 0% accountability. Okay. Ayan mga kaibigan, ha. Oh, sa mga kababayan natin, tapos na po ang ating ilang minutong takedown. Boying Remulla, kung nanonood ka, mag-public apology na please. Hindi para sa akin, kundi para sa bayan. Critical, oo ha, factual 100%. Engaging, sana oo. Kasi witty tayo talaga. Salamat sa panonood mga kaibigan. Subscribe, i-like, i-share para marating natin ang justice na deserve natin. Sino ang susunod na hypocrite? Comment down below. Mabuhay ang Pilipinas. Walang fake news. Puro katotohanan. Good night at #WokwithLan.